So, ang big surprise po sa birthday ni Master Henyo Joey De Leon sa E A T ay ang pagbabalik sa E A T sa T V J ni Jimmy Santos, si Jimmy Saints. Lahat po ay nagulat. <laughs> Tingin ko pati sila diyan po sa studio, konti lang ang may alam na babalik pala si Jimmy Santos ngayong araw. Hindi po inaasahan po talaga. So ang nangyari, uh, ngayon po ay uh, si Papa Ethan dumating at si Wally yung nagplay sa Papa Ethan. So mababa yung boses, medyo hindi ko marinig sa telebisyon. <laughs> O tapos nandiyan siya, susunod daw darating si Mama Josie. So okay naman, gan ganon. So ang ma- makulit naman yung segment, di ba? Tapos yun na, yun daw driver ni Papa Ethan darating daw. At pinakita mula sa likod, naka-jacket, at yun na, lumabas na si Jimmy Santos. Talagang nagulat po, <laughs> mukhang hindi alam nung karamihan po na babalik si Jimmy. Kaya uh, pareho-pareho po yung nababasa ko sa comment section nung nag-live ako kanina. Lahat naiiyak, lahat po ay hindi makapaniwala. Uh, nagulat po talaga lahat, hindi po inaasahan, walang clue. Merong iba mga nagsasabi na baka si Papa Ethan, si Jimmy Santos, pero talagang unexpected po talaga. Kaya ang hiling ng karamihan, sana bumalik na si Jimmy Santos sa E A T. Eh, we, we will have to wait and see. Ngayon po ay sugod, ay sugod ba yun? You know, <laughs> ikiado na pala si Jimmy. Ayun, no? Nandoon, nakita si Mayor Jose tsaka si Jimmy Santos. Ay, saya, ang saya, kasama siya. Kasi akala ko kanina wala. Ayun, kasama pala siya. So, ayun. Eh, sobrang nakakamiss si Jimmy Santos. Uh, nakita na sila <laughs> ni Mayor Jose. Uh, napaluha, maski si Parsi Bossing kanina, napaluha din. Talagang di nila inaasahan. At truly special yung birthday. Uh, alam nyo, ang daming mga chismis. And ako, I would have to admit, may mga panahon na napagdudahan ko si Sir Jimmy, and I would like to apologize na iniisip ko baka maligawan siya ng kabila. Baka dahil nasa seven na siya eh. O baka, baka makuha siya ng mga taga-tape. So may mga panahon na nag, nagduda uh, ako na gano'n. Pero ngayon na nangyari na, na luma, lumabas siya sa E A T, pinili niya yung E A T, tuwang-tuwa po yung puso ko. Uh, parang ano din, yung feeling din nung ano, nung unang araw nila dito sa T V five. Parang ganun din yung excitement, yung ang tagal mong kasama, apat na dekada nakasama ng show, at ngayon nakasamang muli.
sa kanilang bagong tahanan. At nakakatawa nga kasi nung pinagsalita si Jimmy, o nag ano pa, nag uh, Eat Bulaga pa <laughs> lang sinabi niya. Eat Bulaga, ay hindi, hindi, E A T. O, ginanon nila <laughs> si, si Jimmy Saints. Uh, pero talagang, talagang ibang klase talaga. So, ang daming lumabas na mga rumors kasi kung ano ba talaga yung nangyayari dito kay Jimmy Santos. Kasi may mga vlogs, di ba? Uh, sa, sa news, up until recently, sinasabi, nangangalakal pa rin daw sa Canada. At uh, ang daming mga ang daming mga binabalita. Yung pala, vlog lang pala yon, binisita lang pala niya yung kamag-anak niya doon sa Canada, 'di ba? At uh, ang daming mga spekulasyon. Tapos nandun pa siya sa pelikula kasama si Paolo Contis. O tapos lumabas siya doon sa show ni Senator Bong Revilla. At ang daming mga lumalabas na videos na nandoon siya sa Angeles, Pampanga. So hindi talaga alam ano ba ang nangyayari kay Jimmy Santos at bakit hindi siya nakakasama ng kahit sino sa legit Dabarkads. At ngayon po, yun na, kasama na siya dito, nakaupo siya, oh. Uh, naka-black jacket. And talagang it's hard to believe na kasama na ngayon. Kasama na si uh, si Boss Joey De Leon, eh, Boss Joey De Leon. Kasama na ni Boss Joey De Leon itong si Jimmy Santos sa kanyang birthday. I couldn't think of a better uh, surprise or birthday gift para po dito kay Joey De Leon na ngayon po ay nagkasama po sila dito po. Dito po sa E A T at uh, kumbaga, nakapili na, pumili na ng <laughs> side itong si Jimmy Santos dito sa buong kaguluhan. At napaka-importante yan kasi uh, sa lahat ng mga Dabarkads na host outside of uh, Tito Vic and Joey and uh, maybe Ice, I don't know kung sino mas matagal, kung si Ice o si Jimmy. Uh, si Jimmy ang uh, pinakamatagal na nakasama nila at uh, ilang dekada yan. So I'm really happy. Uh, congratulations, Jimmy Saints, E A T. Thank you very much po. See you po sa next video po natin, Dabarkads. Live po tayo mamaya sa Facebook. Uh, pagkwentuhan po natin. Bye-bye, Dabarkads.